Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy
Mga kapatid, mga kaibigan, aming dadalhin sa inyo ang mga balita para sa oras na ito. Sinipi mula sa banal na kasulatan sapagkat ito ang tunay na katotohanan, kapupulutan ng tamang aral na dapat isakabuhayan ng bawat isa, maging sino kaman, sa ulo ng mga balita.
and his grace. In the
Mga kautusan ng Diyos pinaghahadlangan ni Satanas. Tapat na pananampalataya dapat na tuloy-tuloy upang tiyak ang kaligtasan. Pagpapalaganap ng salita ng Diyos dapat ihayag sa lahat. Paulit-ulit na kasalanan, hindi mapapatawad. Ang mga detalye at iba pa, susunod na.
mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all, when we all get to heaven,
At ngayon sa detalye ng ating mga balita, patuloy sa pangdadaya si Satanas kasama ang maraming galamay nito upang huwag malaman ng tao ang tunay na salita ng Diyos, lalo na ang mga kautusan ng Panginoon. Ayon sa Second Corinthians eleven fourteen, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Kanyang pinalalabas na siya ay napakabait, matulungin at nagagawa ng mga hakbang para sa kapayapaan ng mundo. Subalit ang tunay na pakay nito ay iligaw ang mga tao sa katotohanan, mailihis ang kaisipan sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Maraming mga sangay o kabig si Satanas at naglipa na saan man dako. Ayon pa sa Second Corinthians eleven thirteen, sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga mandarayang manggagawa, at nagpapakunwaring mga apostol ni Kristo na tanging hangad ay dayain ang sanlibutan para mailayo sa poong may kapal.
what a day of rejoicing that will be when we all see Jesus.
Sa iba pa nating mga pagbabalita, hindi sapat ang makilala lamang ang Diyos para maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang mga binigyan din sa nasusulat sa First Corinthians fifteen two. Ganito ang sinasaad: sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinapangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisimpalataya na walang kabuluhan. Ang mga bagay na ito ay binigyan din ni Apostol Pablo bilang sagot sa mga katanungan na kung mananampalataya lang kay Kristo ay sapat na at hindi na ito magkakasala kailanman. Sinabi ng Apostol na dapat matapos na Manampalataya kay Kristo, nararapat ang pagpapakabanal sa buhay ay gawin, ipakitang siya ay nagbago, iniiwasan ang kasalanan at nagpapatuloy sa pagpuri at pagsunod sa Panginoon, nang gayon ay makamit ang gantimpala pagdating ni Hesukristo.
We'll sing and shout and shout the victory while we walk
Ang bawat Kristiyano ay dapat tumulong sa pagpapalaganap ng mga gawain ni Kristo Jesus. Ang tunay na Kristiyano ay gumagawa ng mga bagay na nakalulugod sa Panginoon. Sa sulat ni Apostol Mateo, inilalarawan ang pag-utos sa mga tagasunod ni Kristo na ibahagi ang magandang balita saan man panig ng mundo. Sa Mateo twenty-eight nineteen, sinasabi dahil dito, magsiayon, magsiyaon nga kayo at gawin ninyo mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Hindi kailangan na nagtapos ng degree holder o kaya masteral degree ang sinuman. Subalit tanging tagasunod ni Kristo ay maaring mangaral. Ang pangangaral ng salita ng Diyos ay karapatan ng sinuman. Nasusulat maging mga ordinaryong miyembro ay masigasig sa pagtutupad ng kautusan ng Diyos. Sa mga Gawa eight one, bahagi ng nasusulat, silang lahat ay nagsipangalat sa lahat ng dako ng Judea at Samaria. Sa verse four, ang mga nagsipangalat nga ay nagsipaglakbay na ipinangangaral ang salita ng Diyos.
the pilgrim pathway. Clouds will overspread the sky, but when
Sa iba pa nating mga pagbabalita ngayon, bilang pagpugay pagbibigay ng paggalang sa Panginoong Diyos, ang mga maingay na pagsamba ay di dapat gawin. Ang paggamit ng tambuli, drums o kaya electric guitar na tutugtugin na parang nasa konsyerto habang nasa loob ng templo o bahay sambahan ay hindi nakalulugod sa gawain ng para sa Diyos. Sa aklat ng Habakuk, nilalarawan ang presensya ng Panginoon kung saan ang buong nagsisimpalataya na may kabanalan ay nagsitahimik. Ang hindi pag-iingay ay isang bagay na pagbibigay respeto, paggalang, tahimik at nararam na ay nararamdaman ang kabanalan para sa Diyos na buhay. Nasusulat sa Habakuk two twenty, ngunit ang Panginoon ay nasa kanyang banal na templo, tumahimik ang buong lupa sa harap niya. Sa kaugnay na balita na mababasa sa banal na kasulatan na ang paggagamit ng mga maingay na instrumentong musikal ay ginamit ng tropa noon ni Haring David. Sila'y nagaganyak, nagkakasiyahan, ginagawa nila ang mga itong pag-iingay tuwing sila ay nagtatagumpay sa pakikipaglaban. Subalit ito'y hindi nila ginagawa sa loob ng templo o sa bahay sambahan.
traveling days are over, not a shadow Out of sight. When we all, when we all get
Sa panghuli nating ulat para sa oras na ito, ang pagkakamali o kasalanan nagawa subalit ito'y pinagsisisihan ay ihinihingi ng tawad ay isang bagay na nararapat upang mapawi na ang pagkakamali. Ito naman ang isang bagay na binigyan diin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ayon anya, ang isang tao na nagkasala subalit humingi ng tawad sa kanyang pagkakamali ay muling gumawa ng kasalanan ay tiyak na itong ibubulid sa apoy pagdating ng paghukom. Sa sulat ni Apostol Pablo matatagpuan sa Hebreo ten twenty-six at twenty-seven, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway.
to heaven, what a day of rejoicing, of rejoicing that will be when we all, when we all see Jesus.
Mga kaibigan, mga kapatid, yan ang mga balita para sa oras na ito mula rito sa W G O D with God. Ito ang inyong taga, ito ang inyong kapatid kay Kristo, ang inyong tagapagbalita, Brother Ed.
We'll sing and shout and shout the victory. Let us then be true.